Dahil sa Sabado na naman, mga kuyang, pupunta tayo sa aming barangay hall para tumulong sa pagsasagawa ng clean-up drive sa isang parte ng aming barangay. At ngayon, patungo nga ako doon para nga tumulong at ito ay isa sa aming trabaho bilang kagawad ng aming barangay, mga kuyang. Itong aming halos lingguhan na clean-up drive sa aming barangay ay sa pamumuno ng aming kapitana, Mirna Magalona, at ito ay sinasagawa nga namin halos linggo-linggo, mga kuyang. At ito, sisimula na nga kaming maglinis. Isa ito sa parte ng Barangay San Martin de Porres na aming lilinisin ngayong araw ng Sabado. Kaya mga kuyang, nood lang kayo. Makalipas ng mahigit isang oras na aming paglilinis, ay ito na ang kinalabasan ng estero na aming nilinis, mga kuyang. Ito, malinis na siya at luminaw na yung tubig niya. Dahil ito sa tulong-tulong na paglilinis ng aming mga kagawad, lalong-lalo na si Kagawad Bernabe, Kagawad Hernani Lalis at si Kagawad Nathaniel Estepona. Kasama din namin dito si Kagawad Maria Buena Capistrano. Kaya ito na, mga kuyang, ang kinalabasan ng paglilinis namin sa estero, sa creek, na parte ng isang sa barangay namin sa San Martin de Porres, mga kuyang. Matapos naming malinisan ang nasabing creek, ay eto, nagpalitrato muna kami bago kami bumalik sa barangay hall. At ito na nga, mga kuyang, pauwi na tayo. Kaya hanggang dito na lang ang simple kong vlog, mga kuyang. See ya!